Dumayo nga ni kami ng Quezon Province para magbuko at maligo. Kahit may mga pangyayari na hindi namin inaasahang mangyayari. After nga naming libutin yung mga gasolinahan sa Metro Manila at pitikan yung mga mamimitik sa Marilaque Highway, ay bumiyahe na nga kami papunta sa Real Quezon Province ng ligtas at maayos. Pero syempre, dahil malayo-layo na nga rin ang ating binyahe, ay mag-i-stop over muna tayo kahit nga napakadaming stopover na ang ating ginawa sa mga gasolinahan sa Metro Manila.
Wow.
Ayan. Eh, pangilang stopover na yan. Kwentuhan muna habang malala.
Litrato daw!
Banking, banking. Banking, banking. Marilaque.
Jason lumiliko, nakikita ko sa ligo. Alex, si Jason na yung lumiliko. Si Jason na gumaganyan, no? Kaya si Jason na lumiliko para kay Daniel.
Dapat si Jason, hindi ko makuha yung phone.
Ayos ba kayo, pre? Ayos ba?
Maganda yung mga baking namin eh. Mga libre, wala kaming litrato.
Wala, sige pre, pinakita namin sige pre ng backing eh. Backing kami, sige pre, baba, baba. Baba.
At after nga ng aming kaunting pahinga, pero maraming kwento, ay nagpatuloy na nga ulit kami sa biyahe. At habang kami nga ay nag-chill ride din sa bandang Quezon, ay meron ngang pangyayaring hindi inaasahang mangyayari. At dine sa part na ito nangyari ang ikinakaba ng aming mga dibdib. Napaka-smooth nga ng rides namin sa part na are, tapos napakaganda din ng paligid kaya talagang aliw na aliw kami. Kaya hindi na nga namin namalayan na wala na pala yung kasunod namin sa likod. Buti na nga laang at nakakonect nga sa intercom si Jowa sa kanyang kapatid na si John Red. Kaya nga laang ay hindi na din pala maintindihan sapagkat napakalayo na din pala ng agwat namin sa kanila. Kaya nga nagpasya na din talaga kaming tumigil para hintayin nga yung mga kasama namin. Kaya nga laang ay wala ngang dumadating, tapos hindi na nga din marinig ng aking jowa ang kanyang kapatid sa intercom. Kaya nga nagpasya na din talaga kaming bumalik para makasigurado din talaga. Sakto nga ning pagliko namin ay nasalubungan namin aring pinsan ni Jowa na si Alex at kami nga ni ay pinababalik. At doon na nga nag-umpisang kabahan kami ni Jowa at nagdarasal nga ni kami na sana hindi maulit yung nangyari sa amin nung last time na pumunta kami din sa Quezon Province. Kaya nga ni medyo nagmadali na din kami para nga ma-check yung aming mga kasamahan at ito na nga yung aming dinatnan. Na out of balance daw aring si Kuya Kelly, pinsan ni Jowa, sapagkat naplat nga daw yung likod ng kanyang daladalang motor. Laking pasasalamat nga namin nung safe naman ng lahat at walang masyadong nasugatan. Kaya naman after nga pong mapaayos yung gulong ay nagtungo na nga po kami sa aming destinasyon. Pero hindi pa nga kami nakakalayo ay tumigil nga muna kami din sa bukuhan sapagkat na dito na nga yung iba naming kasama at nagbubuko nga. Kaya nga sabi ko kakoy tara muna tumigil at nang makapagbuko naman.
Say hi to my vlog.
four twenty-eight kilometers na lang.
forty minutes.
Hi, vlog.
Mukbang muna, mukbang. Hi, vlog.
Wala, may bukuhan pala dito eh.
Oo, ang libo ko, fifteen.
Anli buko, fifteen.
Ang buko quinse.
Yun. Buko for sale, buddy. Buko for sale. Apat na buko.
Ayos pala dito. Oh, may kabayo.
Ay na lang kaya gamitin mo, Jason. Mabilis yan, buddy. Ayun sa'yo. Oo, ano ba tayo? Backing yan, buddy. Backing. Backing ka na dyan.
Hi, vlog. Hey, cellphone.
Nakapagbuko na tayo, uwi na tayo.
Yung kabayo. Yan talaga ang mabilis, Beb. Horsepower. Horsepower. Yan ang mabilis.
Oh, nakapagbuko, nakapagbuko na kayo? Uwi na tayo. Uwi na tayo, nakapagbuko na eh.
At after nga naming magbuko ay nagpatuloy na nga ulit kami sa aming biyahe. Subalit datapwat meron na namang hindi inaasahang pangyayari. At yung likod nga ng gulong ng motor ni Kuya Kelly ay sumabog na naman. Buti nga ni at dito kami naplatan sa may vulcanizing shop kaya hindi na kami mahassle para maghanap pa ng vulcanizing shop. Kaso nga laang sa kina malas-malasan naman talaga. Ay wala ngang tao din sa vulcanizing shop kaya maghahanap na nga ng panibagong vulcanizing shop. Kaya nga tumambay na nga laang din kami din sa may Gedli para hintayin sila Kuya Kelly. After nga ng mga thirty minutes na paghihintay namin din eh, ay bumiyahe na nga kami para puntahan yung talagang isinadya namin din eh sa Real Quezon Province at yun ay ang...
Guys, welcome to Balagbag Falls. Welcome to Balagbag Falls. All right. All right. Right. Ano tawag dito? Epas, epas. Epas.
Gagawa ko na sa kuya, nag-aan.